Hello, hello, hello everyone! Good morning, good morning! Magtitimpla ako ngayon. Alam naman, ito yung favorite ko talaga. Sa isang araw, minsan nakatatlong beses ako nagtitimpla uh, ng oatmeal. Ayan. Magtitimpla tayo ng oatmeal at saka imbes na kape, gatas. Alam na, mahilig tayo sa gatas. So ngayon, naka-ready na. Dito tayo magtitimpla. Lalagyan natin ng, siyempre nagpainit ako ng tubig. Kaya kuha tayo dito. Pero bago yun, siyempre, um, timpla muna tayo sa gatas dito sa ano, diba, bago ang oatmeal. Para hindi malalagyan ng uh, oatmeal itong gatas na ito. Hindi ako nawawala ng gatas ng uh, kahit anong powder, pero mas uh, gusto ko itong Bear Brand kasi mas malasa siya. So, kahit isa lang ang uh, gagamitin mo, malasa siya. Siyempre, bubukas tayo ulit ng isa para naman sa oatmeal. May, may sobra pa tayo. So, magagamit ko pa siya mamaya sa pag, ano ko, uh, pagtimpla. So, ngayon maglalagay tayo ng oatmeal. Thank you nga pala sa kay Kuya siya yung bumili sa akin ng oatmeal. Alam naman, sa mga favorite ko ng pagkain. Hindi, hindi ako nagsasawa. Madalas sa isang araw, tatlong beses ako nagtitimpla talaga. Ayan. So ngayon, yung sobra natin, pwede natin itabi kasi magagamit ko pa siya mamaya. Kasi maliit lang naman ang lalagyan ko, so hindi ko siya nilagay lahat yung gatas na isang sachet. Ito, ito pa yung gatas. So maglalagay tayo ng mainit na tubig. Dinagdagan ko na yung mainit na tubig kasi nga uh, madalas ako nagtitimpla ng oatmeal sa isang araw. So ngayon, lalagyan natin ng mainit na tubig. Ayan. Siyempre, ang oatmeal. Sobrang init. <laughs> Nakikita niyo kasi bagong ano lang, painit na tubig. So madali siyang malusaw o yung ano, maluto kagad yung ano, yung oatmeal. Yung oatmeal pala, ano siya, instant siya. So hindi na siya kailangang iluto. Lalagyan mo lang siya ng mainit na tubig. So ilang minuto lang yung ano na siya, lalambot na siya. So kung bumibili kayo, uh, at least tipid sa gasol, di ba? So at least ito, eh, maglalagay ka lang ng mainit na tubig. Hindi yung parating gusto mong kumain, eh, luluto ka pa. At least kung mag-ano ka ng mainit na tubig, siguro naman sa isang ito, naka, kahit na lima, makakapagtimpla ka ng ganitong size na lalagyan, di ba? Ayan.
So, tingnan mo agad lumalambot na siya guys. Napakasarap talaga. So ngayon, dito naman tayo sa gatas. Favorite ko talaga ito guys. Mahilig talaga ako sa gatas. Siyempre, sa sobrang init siya, lagyan natin ng konting malamig na tubig. Hindi siya pwedeng ano, puro. Kasi nga sobrang init ng tubig natin natin. Ano, kaya kailangan talaga lagyan ng konti. Yan, ready to eat na. So, may sobra pa ako guys. So, ang bilis nga, eh, dalawa ito yung balot na uh, binigay sa akin. So, ito na lang natira. So, yung isang balot tapos na. So, yung isang pangalawang balot ito na lang natira. So, ewan ko kung ilang, ilang timpla pa ito. Siguro mga apat. Pwede pa siya. So, ngayon, ito yung mga naubos ko. Kasi pag may sobra ako, tinatabi ko. Sayang kasi, diba? Tsaka maliit lang naman ang lalagyan ko. So, hindi ko naman siya pwede. Pwede naman, nasa sa inyo na lang guys. Uh, option na lang yun. Kung gusto nyo mas malinamnam, eh, ilagay nyo lahat ng isang sachet. Ako, kung gusto ko kasi dito, basta maano lang ako ng uh, tawag dito, uh, tawag dito, yung oatmeal. And guys, so luto na o ilang minuto lang. Ilang minuto lang, malambot na. Kaya dapat nabili nyo mas maganda yung instant na oatmeal. Kahit anong brand, basta may nakasulat na instant. At least, uh, at ano lang, uh, mainit na tubig lang lalagay natin. So, mamaya ngayon tatapon natin ito. Ito pwede pa natin itabi. So, uh, ito naman naman siya. Binabag lang siya kasi dito pa ako nag-almusal. So, ngayon guys, hanggang dito na lang. Ito ang aking milk and oatmeal. Kain tayo! Yay! Sarap po yan. Ayan guys, di ba? Luto na kaagad. Ayan. At syempre, ang aking milk. Ayan. Bye!